Wikang Pambansa, Wikang Panlahat, Tula ni Girlie L. Palmenco. Luzon, Visayas, pati na sa Mindanao, tuwing Agosto'y sabay-sabay humihiyaw. Grupong etniko sa Pinas nagkakaisa, pinagyayaman pang lalo ang wika nila. Ilocano, Bisaya, maging ang Tausug, sa wikang ginto, Pilipinas ay busog. Chabacano, Cebuano, Ilonggo at marami pa, pagsaluhan at mahalin, bigay ng dakilang lumikha. Iba't ibang salita man ang banggit, sa puso't kaluluwa'y isa lang ang gamit. Buong pagmamahal itong ipagpunyagi, kayamanan ng buhay, dugo at lahi. Mayamang kultura, kanyang sinasalamin, makulay na tradisyon, pinamamahagi din. Wikang pambansa ay wikang panlahat, gamitin ng tama at paglingkurang tapat. Sagisag ng kalayaan, sandigan ng katapatan, wikang Pilipino naway ating pinaglaban, naway ingatan at laging alagaan, lubos na mahalin, kailanmay huwag pabayaan. Wikang pambansa, wikang panlahat, tula ni Girlie L. Palmenco.